Hello, good afternoon. Welcome back. I'm here to my vlog. Ayan guys, nagluto ako ng pampano. Pampano steam. Ayan. Ayan. So, ito yung dinner namin. Ayan, teka guys, samahan niyo ako magluto ng pampano steam. Ayan guys. Gusto ko muna siya. Ayan, kung mapapansin niyo ay maiksi na aking buhok. Ayan guys, luto tayo ng pampano. Ito draw kayo guys. Ayan. Yan ang aking labahan. Tapos nasa loob yung mga boss ko. Magluto tayo ng pampano guys. Tapos ito yung ano niya mamaya. Ito yung isusauce ko sa kanya mamaya. Meron tayong ginger at saka onion leeks at saka bell pepper. So gagawa ko ng sauce niya mamaya para sa pampano steam. So niluto ko muna siya guys bago ko gawa ng sauce para ano na lang siya. Ready na siya. So, kailangan kasi siyang maluto kasi pag hindi mo siya lutuin ng maigi, uh, madugo-dugo pa yung loob ng isda. So, uh, dito lang tayo guys. Stand by for a while. Let's go. Enjoy lang ako guys. Medyo pagod sa work. No choice. Kailangan.